Hi guys! Good morning! So ayan, naalis kami ngayon ni Boss Tephen at ayan, pinatulog ko muna si Theodore sa sobrang haba na ng buhok niya. Di pa siya napagupitan. Alis kami, pupunta kami ngayon ng San Jose kasi mag magbibili kami ng banggoy tapos ibebenta namin. At dadaan na din kami sa groceryhan kasi bibili kami ng ibang paninda namin. Yung kikiam, yung hotdog, ano kami, tas sasabay na din namin pagbili ng gatas. Ayan. Buti na lang tulog na si Theodore kasi makakaalis na kami ni Tephen. Ayan, nailapag ko na si Theodore. Nandito sila sa kwarto. Ayan, medyo madilim kasi sinasarado namin yung bintana. Kasi para hindi sila masilawan. Nagpapawisan na ako. <laughs> Theodore, tapos si Tonet. Pinatulog namin yung dalawang bata kasi para walang pasaway sila mama. Habang si mama ay nagtitinda. Yan, naalis na kami ni Boss Tephen. Una na lang karsada, Mog! So, ayan, lumipat na naman kami ng pesto. Yung pesto namin nung isang araw, doon ako, nung nag-live ako doon. Ngayon, nandito na kami sa, malapit na talaga sa bahay namin. Ayan, bahay namin. Dinikit na talaga namin kasi para malapit lang sa paghakot ng mga gamit.
Three fifty.
Ayan. Nagkikwenta pa si mama sa dadalhin na pera pang bili ng ano.
Pero nga ito. Sumay.
Ayaw na, kikiam pala.
Kikiam lang nga na.
Oo.
Pero ka.
Kikiam nga ano? Ang juice?
Oo.
Melon? Pera ka, sala ka pa?
three hundred fifty ito.
Ayan. Ito hot cake, mainit-init pa. Dito yung, hala, lumpia, turon, tapos may banana cue guys.
So, oh, kung kikiam lang patla.
Mainit pa yan. Ay sus, ha? Diyan yung pesto. Dito kami nagtinda. Sa malapit na talaga sa bahay namin. Mga sinampay pa sa labas. Ano? <laughs> Nagkukulang.
Sesenta uno.
Kwenta pa ni mama yung pambili namin ng yung pangbili namin sa ititinda kasi inihulog niya na yung ibang
Halin.
ha, ibang
one hundred fifteen.
kita namin sa pagtinda. Binayad na sa mga kolektor. <laughs>
Ito nga hani.
Oh, kawan <laughs> usa.
Aray.
Anya na, waray ka naghatag. Ah.
Ya pala mo.
Pi, nagpipit-pit na yung driver ko sa kalsada. Alis na kami muna po. Sobrang init. Punta kami, magmumotor lang kami doon para may, may benta namin yung banggoy mamaya. Ayan, pumunta kami sa groceryhan. Namili ako ng kikiam, tapos konting snack ni Tio at mga personal na gamit na din sa bahay.
Yan, nakarating na kami sa Payapay, sa may San Jose siguro to.
Open that kuan yan na Sabado liwat ang ita.
Ayan, yung mga ba yung banggoy na in-order namin.
Oh, pag ano
Ano na kay da?
Limang kilo pa lang yan, yung iba.
Amo ito kay di ka man na
Kuan ako kay
Nasa, na, nasa dagat pa.
kuha na kung kunano nga adlaw.
Huli pa daw.
Saka ko upay nalakakul kay so na kuha daw ko yung ano.
Ay, pauwi na daw yung ano. Hindi pa dumuong yung sakayan. Ayan. Tigdangan lang niya na. <laughs> Wag kuan. Madami yung nagtitinda dyan.
ano nang tato na kuan? An Sabado na naglabay ba?
Hmm.
Anong klaro? <laughs>
Mo may ano kay para maano ang kamo kay danay waray danay ng oras tayo. Para diri santo pagkakan.
Ano nga ni?
Bagayan, style lobster tato na usa.
Hmm.
<laughs>
Ngiti uno dali labot niya.
Oo.
Kasi ito kung
Di rin makurit pagkuha.
Mm.
kung busog.
Oo, parungan na lang ito, day.
Man, tambo. Kuyog.
Ay, nalakamusan kanina. Kilo-kilo.
May da kami han una, lagas adto. Pero di da, andi da pa kami haman lorip.
Ah.
Nagpipidi ka. Aman siyahan ng mga pagkagtinda ito. Pero na-stop anay adto na dugay. Kaya amo ma- Yan, inaayos na ni Boss Tephen yung motor. Yan yung karga namin na carton is yung pinamili namin. Ako, mas maupay ko't mga gugti.
Good thing.
Guys, sige ko ano. May binebenta din sa amin na isda.
Ano?
Kaso, titingnan namin sa budget kung magkano yung benta nila sa amin. Ano ito na halabapin? Meron din ano. Ayan oh.
Mapini kuan kasi ini.
Ano ito? Kasili? Ay, isda.
Oo. Hangit ini mapini ginataan na adobo.
Oo. Kaso, medyo mahal yan siguro. Ayan guys, yung order namin, limang kilo pa lang yung iba. Kinukuha pa ni ate doon. Nandun si ate. Nag-order pa lang din siya.
Suki nandun si Suki.
And kunin na namin po yung isda kay three hundred na lang daw lahat. Pati itong mahaba.
Oo. Para sa ito. Pwede ito hangit di ba tino?
Hmm.
Hangit.
Hangit. Tagalog?
Oh, English ganito.
<laughs> Ayan, oh, di na masama yung three hundred. Madami na po.
Sobra kilo ito.
Ayan.
Amo ito ni isda.
Mm-mm.
So, ayan, gani, hihintayin namin yung, yung limang kilo pa kasi di pa dumuong yung sakayan. Yung nandito limang kilo. Tapos, yung isda, umabot siya ng dalawang kilo.
Dalawang kilot kalahati.
Ibibenta din namin doon kung may magustuhan. Yung ninang ko kasi gusto din nun ng isda. Presko pa man din. Yan, hintay muna kami dito. Nakasako na yung ibang order namin. Pero may mga may-ari na yan yung iba. Kasi bago kami, bago ako umalis doon sa bahay, nagkakanvas na ako kung sino yung kukuha ng banggoy. Para pagpunta doon, may buyer na. Hindi ko na kailangan mag-ano kung sino yung bibili. Dito naliligo sila Mama Pix. Pa- sa Payapay. Baka siguro sa birthday ni Tio dito na lang <laughs> kami maligo. Kasi yung baba niyan, baba, dagat na po yan. Ano, guys, balak namin ni Tephen, dito na lang kami maligo.
Pero ito ya. Pero ang panipit niyo.
Dito na lang kami maliligo sa birthday ni Tio kasi malinis din naman yung dagat. Tapos doon banda, doon, may mga cottage doon. Tapos yung maganda dito, dito pag may mga sakayan na dumuong is may mga isda, makakabili ka ng isda na presko. Yan yung hinahabol namin kasi syempre yung handa sa birthday ni Tio is lechon lang para may isda tapos iihawin. Sarap yun. Tapos malapit din kila Ate Geneva. Syempre invite natin sila Ate Geneva, sila Mama Pix, sila Ate Rosan para malapit sa kanila. Kaya pag walang ibang plano kung saan kami maligo sa birthday ni Tio, dito na lang talaga. Kasi maganda din naman. Kasi hindi kami pwedeng mag-invite ng taga doon sa amin na madami kasi yung service namin is isa lang. Siyempre, may, may bayad din yun. Kaya mas maganda dito pabor kila Mama Pix, kila Mama, and, sa mga anak ni Mama Dax, syempre invite natin yun kasi always tayong invited doon sa mga okasyon nila kila Mama Dax, guys.
Hindi ito lang ko. Lolo. Kuan.
Dito malapit lang sa kanila.
Sa akong banda. Mabenta ko na damo ini.
Mga pwede silang mag-tricycle papunta dito sa Payapay. Ayan, bak kung ano, kung maaga kaming nakapunta dito, siguro dumaan kami kila Mama Pix. Kaso hindi eh. Sa saktong alas dose, nandito na yung ibang bangkoy. Yan si Boss Tephen. Sobrang hangin dito.
two fifty no.
Din mo man ito susudoy ah. Aw. Ano?
Ada.
Ayan, dumating na yung sakayan. Dumuong na, kaya ayan yung kulang sa order namin is kinikilo na nila ate.
Pare order na mo yan ate.
Sobrang dami din oh.
Pare order yan na mo.
Ayan.
Sakayan, likon na lang, ibangka na lang.
Ay, bangka. Bangka daw yung tawag sa sakayan nila. Nakada, nakadoong na, kaya ayan. Kinikilo-kilo na para pagdating namin doon, diretso benta na lang kasi kas, uh, sakto wala kaming kiluhan din. Kaya pinapakilo na lang namin para pag may bumili, ready to pick up na lang. Hindi na kami magkikilo sa bahay. Ready na yung isang sako namin na dala. Ayan. Nakabalot na din yung isda. three hundred lang yan. Ayan. Yan guys, nakauwi na kami. Yung dalawa oh. Buhay pa. Buhay pa, hindi naman ito pa kayelo kay bago pa nga kuha. Yan si Theodore. At yung bata. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw. Ala, sige. Ala, sige.
Ano yan? Ano yan?
Ha? Oo.
Masag.
Uwi lang namin. Nabutan pa kami ng ulan guys. Ito yung ano, isda. Ibebenta namin doon, ha? Ini?
Mm.
Ibebenta namin doon kay Ninang. Presko pa. Ayan. Malalaking isda. Yung sa amin, ito yung maiwan kay lulutuin daw ni Tephen. Ito. Yung snake sa dagat. Ang haba. Bebenta namin yung mga isda doon kay sa ninang ko. Kasi gusto nila yun yung isda, presko pa man din. Kita.
Presko pa yun eh.
Hala, what is that, Tio?
three hundred. three hundred.
Oh, lala. Ayo.
Kita ko na yan, Papa.
Kilo.
Sobra ini.
What is that? Fish. That is a fish. Ano yan? Fish. Wow! <laughs> Bibenta natin yan, Doy. Banggoy, diri ka, te. <laughs> Si Tephen. Pinasan na. Ayan, yung isda. Benta natin sa ninang ko. Madami din to.
Nga tinula.
Oh, three hundred na lahat. two fifty. <laughs> Uy, sobra kilo ito nang.
Pero diri ya, papresko ito.
Oh, paprehas.
Kude, paprehas man tao ito. Tinula. Sige daw.
Oh, presko pa ito.
two hundred.
fifty.
Ano na? May banggoy ka na, may kada pa isda.
Adi takon. Pira ini.
O, kanta, tama na to na banggoy ito, fifty lagi.
Kinailaram lang ni.
Kita ko no, kita, itiyo, makita. Hi guys, tapos na kaming magbenta na. Naubos kaagad yung dala namin na isang planggana. Ayan. Wala nang laman. Yung sampung kilo. Naibenta namin ng, well, hindi nag-oras. Ito yung natira sa amin. Yung sobra.
Ayo.
Yung pasobra doon sa binilhan namin. Tapos yung, ayaw lang! No, no, alaw, nasamad na. Hala ka!
Lo.
Ayan. Ahas daw yan sa dagat. Yan yung tinira namin. Tapos konting banggoy. Hala ka! Ano ito? Nasama, dala. Kita ikaw. Hala! Hala ka! <laughs> Bo, ah! <laughs> Opo, ayan. Hala! <laughs> Hala, hala! Hala! <laughs> Ayan, may libreng ulam na kami guys kasi may pasobra sa amin na banggoy. Ayan yung tinira namin. Gagatan. Gagatan namin siya. Naman ito yung binili namin na kikiam, tapos yung juice na pang... So ayan, buksan na natin yung pinamili namin doon sa groceryhan. Ayan, nandyan nga si Theodore. Mamaya, ano yan, mapapasaway yan sa akin dyan. Tutulong pa sa pag-ano. Yan yung mga sabon ni Tio at kikiam plate. Bumili din ako kasi mura. At mas maganda siya. Ayan, noodles, pang, pang ulam namin minsan. Tapos yung asukal, bumili na din ako. Nag-short nga ako sa budget kasi yung pinapabili lang sa akin ni Mama is kikiam. Kaya yung pambayad ko sa parcel na may nag-order sa amin, na ano lang muna kasi para makabili ako ng ibang ibang kailangan sa pagtitinda namin. Pero babayaran ko naman. At nag-thank you nga din si Tiyok sa akin kasi binig-, binilhan ko din siya ng snack niya. Stick oh. Kasi bili ng bili siya sa tindahan eh. Yung sa tindahan, tatlo, limang piso. Ang mahal. Yung ate ko, nagpabili din ng gatas. Pero ano na lang din, nakikishare na lang si Tio sa gatas kasi hindi na ako bumibili ng gatas ni Tio palagi. Kasi hindi naman na siya nagagatas talaga. Si, yung kapam-, pamangkin ko na lang. Yan. Tas buti na lang mo nakita ko yung pinapabili sa akin ni mama na melon juice. Kaya dinalawa ko na para hindi na hindi na kami magpabalik-balik dun sa bilihan.
Naluto na din yung isda, guys. Inadobo sa gata ni Papa.
Nice.
Ngayon pa lang kami magla-lunch, mag-aalas dos na.